Magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, gagawa nga po pala ako ng lana or kaya langis. Sino nakaalam sa langis or kaya lana, so alam nyo na yan for today's video. So ayan, gagawa tayo ng langis gamit ang niyog. Sino pa po ba ang hindi nakakaalam nito? Paano gawin? So una, ang gagawin natin is magpiga tayo ng niyog and then pagkatapos natin pigaan, yan, ganyan, lutuin na natin siya. Pagkatapos lutuin, syempre, ayan pa ang aking junakis pala, may palatastas pa tayo, guys. Naglalambing-lambingan pa kami ng aking anak. So, ayan, habang nag-aantay kami, nagkukulo yan, guys, nakakapagod man kasi magganyan, maghukay-hukay. Dapat kasi hukay-hukayin yan siya, guys, hanggat matapos. So, ayan, may junakis ako kaya hindi pwedeng maghukay na maghukay tayo. So, ayan, dahil sobrang kulong-kulo na talaga siya, guys. And then, mga ka-Annkim, kulong-kulo na talaga siya, mga ka-Annkim lovers. So, ayan, hinahalo ko na siya. Siyempre, magpapalayo tayo. And then, first of all, paalala lang po, wag niyo po itong gagayahin ang ginagawa ko kasi pang veterano lang, char. Sana all veterano. So, ayan kasi guys, wala talaga magawa sana ko. No choice talaga ako, guys. And then, kailangan ko talaga magawa ng langis kasi mahirap na, lumalaki na rin ang aking junakis and kailangan ng langis. So, ayan ang aking ginagawa for today's video. Huwag niyong gagayahin yan guys, ha, yung ginagawa ko. So, ayan, masyado na siyang na ano na kasi kung hindi nyo siya halukayin guys, pangit ang gawa and then marami siyang mabubuo and then pagka ano, masunog pa siya. And then first at all, huwag nyo gagayahin yan guys ha. Kung meron lang magbantay ng anak nyo, so pabantay nyo na lang. Huwag nyo itong gagayahin sa ginagawa ko kasi masyadong delikado, lalo pag may hawak kang bata. Masyadong ano. And then may time na magtalsik-talsikan pa yan, lalo na pag halu-haluin mo and then yung apoy mainit. Kawawa naman ang baby. So ako, no choice lang talaga ako, mga ka-Annkim lovers. So ayan, I hope, alam ko naman lahat naman marunong na magluto ng ganito, no? Maggawa ng ganyan, lalo na ako, hindi pa naman ako masyadong expert talaga yan guys. Atik-atik lang, kuno-kunuhay lang. So ayan, ang aking ginagawa for today's video. So habang nag-aantay kasi marami pang ano, nag-love-love muna kami ng aking junakis. Yan, tuwang-tuwa siya, napaka-happy niya kasi nasa labas na kami. And then pagkatapos ng lahat, ito na ang aking langis for today's video. Malapit na siya, guys. So, konting tiis na lang, konting kembot na lang is tapos na yan siya. So, ayan, sinong naka-experience nito yung ganyan, yung inaabangan ang kanyang tae, tae na masarap, sana all. Tae ng langis, so, ano nyo ba? Napakasarap niyan. And hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Bye-bye!